Ako naniniwala na hindi masaya ang mga walang pera. Hindi ako naniniwala, Ninong. Napakasimple, Ninong, ng buhay. Nasa iyo na lang kung paano pasasayin yung sarili mo.
Huh.
Kaya hindi ako, Ninong, naniniwala na sa lahat ng pagiging masaya ay may kapalit na pera, ganyan. Nasa tao po yun.
Nasasabi mo yan kasi ikaw sa sarili mo, marami kayong pera. Marami kayong perang pambili. Kung talagang naniniwala ka na masayang maging walang pera, walang pambili ng ulam, walang pangkain, eh di sana yung mga kinikita mo sa vlogs, pinamimigay mo sa mahihirap.
Tito Mars, binanatan at sinabing hipokrito ang Capinpin Brothers tungkol sa masaya kahit walang pera sa interview nila kay Ninong Ry. Sa Facebook post ni Tito Mars ay nagbigay nga ito ng pahayag patungkol sa kumakalat na video clip ng mga Capinpin Brothers tungkol sa interview nila kay Ninong Ry kamakailan. Pahayag ni Sir Gavin sa naturang video clip. Hindi ako naniniwala na hindi masaya ang mga walang pera. Hindi ako naniniwala, Ninong. Kasi Ninong sobrang saya namin, kahit nung wala pa akong pera nun. Hindi rin ako naniniwala, Ninong, na malungkot ang mga walang pagkain. Kami na Ninong ang pagkain namin asin kanin, mantika ng baboy, tsaka toyo. Ibabaw lang sa kanin lalamutakin pwede na. Sobrang saya naman, Ninong. Napakasimple, Ninong, ng buhay. Nasa iyo na lang kung paano mo pasasayahin yung sarili mo. Kaya hindi ako, Ninong, naniniwala na sa lahat ng pagiging masaya ay may kapalit na pera. Ganyan, nasa tao po yun. Samantala sa naturang video clip ng Capinpin Brothers kasama si Ninong Ry ay tila hindi kumbinsido si Tito Mars at anya ay kung masaya naman pala sila ng walang pera ay sana ipinamigay na lang nila ito sa mga mahihirap. Narito nga ang naging pahayag ni Tito Mars. Panoorin natin.
Taong walang pambiling pagkain ay masaya. Masaya talaga ba? Isang kaimpokritohan. Isang malaking kaipokritohan yan. Kung ganyan yung paniniwala mo, maling-mali yan. Sabihin mo sa akin, sa paanong paraan naging masayang matulog na kumakalam yung sikmura kasi wala kayong pambili ng pagkain? Sa paanong paraan naging masayang mangalakal, mangutang para lang may pambiling ulam sa pang-araw-araw? Aber, sa paanong paraan naging masayang mag-ulam araw-araw ng instant noodles, canned goods, mga dilata? Sa paanong paraan naging masayang mag-ulam araw-araw ng mga pagkain walang sustansya dahil wala kayong pambili ng ulam? Sa paanong paraan, araw-araw kang kakain ng instant noodles, canned goods, mga tuyo, mga daing, ano makukuha ang sustansya dyan? Masaya ba yan kung araw-araw, di ba? Nasasabi mo yan kasi ikaw sa sarili mo, marami kayong pera. Marami kayong perang pambili. Kung talagang naniniwala ka na masayang maging walang pera, walang pambili ng ulam, walang pangkain, eh di sana yung mga kinikita mo sa vlogs, pinamimigay mo sa mahihirap. Para kayo sa sarili ninyo, wala kayong pambili ng mga kung ano-anong meron kayo ngayon, di ba? Masaya naman ho pala kayo sa ganun eh. Walang pera, asin lang inuulam, instant noodles, eh bakit yung mga kinikita ninyo kung ano-ano yung mga pinagbibili nyo ngayon? At kung talagang naniniwala kayo na masaya yung mga taong walang pera, walang makain, eh di sana kayo sa sarili ninyo, patunayan ninyo. Patunayan ninyo na yung mga taong walang malamon, mga taong walang pambili ng mga bagay na gusto nila, eh masaya sa buhay. Gawin ninyo, di ba? Nasasabi nyo yan kasi kayo marami kayong pera. Nasasabi nyo yan kasi lahat ng gusto ninyo, nabibili ninyo. Nasasabi nyo yan dahil nakahiga kayo sa air condition na bahay na merong pagkalambot-lambot na unan, Kobre kama, kumot, punda. Pero yung ibang mga tao, yung ibang mga taong araw-araw dinadanas yan. Nung nakaraang bumagyo, nung sobrang lakas ng ulan at napakaraming binaha, tingin nyo ba yung mga taong yan masaya? Tingin nyo ba yung mga taong walang maayos na tirahan masaya dahil basang-basa silang natutulog? Yung mga taong walang trabaho dahil baha kasi walang kotse, tingin mo ba masaya yung mga yan kasi wala silang ipapakain sa pamilya nila? Hindi! Napaka out of touch ninyo. Yung branding ninyo, kung talagang makamasa, edi sana kayo sa sarili ninyo, gawin nyo. Kung tingin nyo masaya yung mga taong walang pera, walang malamon, asin lang yung kinakain, pansit canton lang, go! Alam naming lahat na hindi masaya yung walang malamon, walang pera, gutom, kumakalam yung sikmura. Yung paniniwala mong yan, sasabihin mo, naniniwala kang masaya yung mga taong gutom, mga taong walang pera, mga taong walang pambili ng pagkain nila, maling-mali. Mali ang paniniwala mo.